Wala. Wala na.
Brad, pag ganitong kabaha sa ano, hanggang doon sa Jessie, hanggang saan? Hanggang dito?
Oo, oh, hanggang palengke na yan.
Hanggang saan mo? Hanggang dito.
Hanggang palengke. Yung mga hanggang dito lang. Hanggang palengke yan.
Hmm.
Tayo, dapat ganun.
Okay.
Yung tubig.
Eh, eh, eh si Jingle ba? Marites din?
<laughs>
Jingle, Marites ka rin ba? Mapunta itong pinakamaganda sa buong mundo sa Pag-asa.
Mo ba ako? Ayoko.
Bakit? Eh, dapat artista ka ngayon, hindi ka dapat na tambay lang sa Pag-asa eh. Hindi mo ginamit yung beauty mo, dapat artista ka eh. Ito, minsan lang ako mapunta sa Taytay eh.
Bakasyon ka ba?
Oo, oh, bakasyon. Ito, ito pinakamaganda sa buong mundo sa Pag-asa. <laughs> Kamusta na?
Okay lang.
Hindi ko na naabutan si... Bakit nagtatago eh? Maganda ka nga. Bakit?
Bahala.
Pumapangan niya kami pagkatabi mo eh.
Yeah.
Ikaw pa nahiya sa akin.
Eh, babalik ko naman dito.
Alam ko may kanal dito eh. May tindahan pala dyan. Ah, Jingle, na-interview kita.
Ayoko, ipopost mo pa yun.
Ito pala yung, ano, yung kaharian ng ano.
Okay na, bigyan ko na. Ay, si Taho pala to eh.
Ito, ito ba anak mo? Ito, ang gaganda nyo, ayaw nyo mag-artista. Hindi nyo ba alam, mala, malaki kita to?
Wait lang, wait lang.
Nagtatago. <laughs> Hindi mo alam maganda ang kita sa pag-artista. Hindi, totoo. Eh kami, mga bangas-bangas yung mukha namin. Wala kami pa, pangmokong lang itsura namin.
Saan ka pa sa Guam? Guam ka?
Amerika sa buong.
Um, walang ba, walang, walang, walang baha doon.
Oh, kam kamusta buhay sa... Wala.
<laughs> Kaya nga dito lang.
May tsunami meron.
Kaya nga dito lang.
<laughs> May tsunami doon.
Teka lang, babalik ako, okay.
Ito ba anak mo? Oh, smell ka sa vlog ko. Umaiya.
Mahihain kami. Ano ba yan?
Wait lang.
Bakit hindi niyo expose yung beauty niyo sa public para makita kayo ng buong mundo? Mga baklang to. <laughs> Nanggugulo ako dito.
Bahala ka dyan.
<laughs> Bakit? Saan, saan pupunta?
Kaya may binibidyo ako, ano eh.
May bayad.
May, may, talaga.
Kaya nga.
Ba't may bayad?
Eh, model nga eh.
Mo, kailan ka naging model? Bench? Hindi mo naman expose. Ay, nakita.